Good news! Philippine Navy, Philippine Air Force at NICA makakatanggap ng kanilang performance-based bonus bilang pagpupugay sa kanilang serbisyo at sakripisyo para sa bayan. Bilang pagkilala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa malaking papel na ginagampanan ng Philippine Navy, Philippine Air Force at ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng pondo para sa full year 2023 performance-based bonus ng tatlong ahensya. Ayon sa DBM, kabuuang 783.28 million pesos ang inilabas ng ahensya para sa mga nasabing ahensya at institusyon sa pamamagitan ng magkakahiwalay na Special Allotment Release Orders o SARO. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang mga pag-aproba ng 2023 PBB ay patunay ng suporta at pagpapahalaga ni Pangulong Marcos Jr. sa mga miyembro ng Navy, Air Force at NICA, mga ahensyang patuloy na naglilingkod at nagpoprotekta sa taumbayan sa likod ng panganib na dala nito. Bago pa ito, nauna nang naglabas ang DBM ng 1.64 billion pesos para sa mga kwalipikadong opisyal at empleyado ng Philippine Army at 3.39 billion pesos para sa mahigit 225,000 personnel ng Philippine National Police bilang bahagi ng 2023 PBB release. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Maraming salamat. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.